Gym instructor sa Quezon City arestado dahil sa pagbubuhat hindi ng barbell kundi pagbubuhat ng kamay sa kanyang kinakasama. Ang suspect napag-alamang kasama rin sa listahan ng Most Wanted Person ng pulisya. Si Bel Custodio sa detalye.
Wala nang kawala ang gym instructor na ito matapos matunton ng mga pulis sa Barangay Pinyahan, Quezon City. Imbis kasi na sa gym siya nagbubuhat, ang asawa niya ang pinagbubuhatan niya ng kamay. 13 taon silang naging mag-live-in, pero nang ikasal na sila, tila hindi ito nag-workout at lumabas na ang tunay na ugali ng 34 na taong gulang na suspect.
Nung time na nangyari yung insidente, they are just 2 months married with children. So based sa information, sa data, dalawang beses nangyari yung pananakit ng suspect dito sa asawa niya. Nung pangatlo, doon na po nag-decide itong ating complainant na mag-report dito sa stasyon para masampahan ng kaso.
Nasa listahan ng Most Wanted Person ng Masambong Police Station ang akusado.
Nung lumabas na yung warrant of arrest ditong nahuli nating suspect, identified po ng ating mga operatiba kung saan nagtatrabaho, saan ang location. Kaya madali na po nilang nahanap.
Sinampahan na ang suspect ng kasong paglabag sa Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004. Hindi na nakuna ng panig ang suspect matapos siyang makapagpiyansa. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.